Yun, magandang araw mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong paglalakbay. Ngayong araw pupuntahan natin yung isa sa mga sikat na resort, inland resort dito sa Moises Padillia. No? Dito lang matatagpuan sa Guinpana-an, Moises Padillia, Negros Occidental. At check natin, balita ko maganda yung view doon at balita ko maganda yung ambience ng lugar. So pupuntahan natin at mag-chill tayo doon. Yan, so galing tayo ng Isabela, diretso tayo ng Moises Padillia at dire-diretso lang yun papuntang Guinpana-an. So bali andito na tayo, kasama natin si Kabiyahe at siya, siya yung magtuturo sa atin ng daan papunta doon. Yan si Kabiyahe one seven nine, pa-subscribe na din at pa-follow na din sa Facebook at TikTok ni Kabiyahe. Yan, so dire-diretso lang to hanggang marating natin yung Kawayanan. Medyo konting rough road na to at tolerable naman yung rough road dito. Dire-diretso lang to. At dito na part may sharp curve dito, yung napaka-stiff na curve at pababa mararating na natin yung Kawayanan KaiMig Resort. Uh, so konting tiis na lang at mararating na natin yung lugar. So kuha tayo ng mga footage doon at i-share ko sa inyo. At kung bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Ito na, magpa-park na tayo at papasok na tayo sa loob. Check natin yung lugar at ipapakita ko sa inyo yung mga footage na nakuha ko. I hope na magustuhan nyo ito. Yan, so ito na, welcome. Ito yung reception area nila. So may bayad dito, entrance fee sixty pesos at pwede ka na mag-swimming doon. Canteen sila dito or store na pwede ka mag-order ng pagkain. At dito sa kabila, sa right side, meron silang stress wall na pwede ka mag-smash ng mga bote dyan. At andito tayo ngayon sa kanilang canteen. Pwede ka mag-order ng foods dito.
Kasama natin ngayon si Kabiyahe at andito tayo ngayon sa Kawayanan. Dito dito sa channel na to, pa-subscribe lang kay Kabiyahe.
sixty na libre na ang swimming pool.
Kitchen si Kabiyahe.
Amo niya mo ginabaligya namon.
Di pala man mo sila na
Tig thirty-five ni siya. Oh.
thirty-five oh, may kitchen.
thirty-five.
Ari twenty-five ang
Himo sa kawayan.
Oy.
dagin ano.
At ito yung mga tinda nila dito. May coffee sila, ice cold beverage, at short orders din na snacks.
Yan, so kasama natin ngayon si Nanay Teresa at siya yung nagmamanage dito sa resort. Ah, pwede man ka, ano daw, mag-bonfire, mag-overnight. Ah, bonfire. Okay tayo.
At iikot ko kayo dito sa buong lugar at para makita nyo kung gaano kaswabe at gaano kaganda ng ambience dito. So ito yung kanilang pool na dalawang pool bali dito, isa yung pabilog at isa yung standard na pool, at meron din silang mga cabin dito na pwede ka mag-rent. So mga seven hundred fifty pag weekdays at nine hundred fifty pag weekends. So pupuntahan natin yung kanilang pond. So pakita tayo sa kayak pond. Pwede ka mag-rent dito ng kayak pond nila ng kayak na one hundred fifty per hour.
Magandang araw mga kaibigan, panibagong araw, panibagong paglalakbay. Samahan nyo kami sa aming bagong adventure. Kasama ko ngayon si Kabiyahe at andito kami sa Kawayanan. Uh, titingnan natin at explore natin yung buong area. Kayak pond nila, pwede ka mag-rent ng kayak at pwede ka mag-kayak-kayak dito. Main pool. Uh, may ramp and railings na sa P W D. Oh.
At ito yung itsura ng kanilang standard na pool. So, napaka-smooth, napaka-suabe yung infinity pool nila dito.
Uh, cottages na. Doon may dog pa sanda. Boodles fight sila.
Yan, at pupuntahan natin dito kanilang mga rooms. Ito yung mga room nila na tig one five yung overnight stay, yung may aircon, no? So good for two persons. Kung may excess persons ka, may additional lang. At dito ka pwede magstay, mag-relax at mag-unwind. Napaka-smooth, napaka-suabe ng lugar. At ito yung kanilang C R dito. Yan, napaka-smooth, napakaganda ng pool nila. Well-maintained at na talagang ay makita mo napakalinis. Napakaswabe pa ng vibe dito. Ang ganda, smooth na smooth.
Pero ngayon, uh, hindi pa madaming naliligo. At uh, konti pa lang yung tao dito. So Sunday ngayon, weekend, supposed to be madaming tao dapat. Pero dito, medyo Ano pala? Maaga pa lang, mga ten pa lang. So hindi pa masyado madami yung tao. Pero napakaganda at napakaswabe yung vibe dito. Kung family outing ka at uh, gusto mo lang mag-chill, mag-relax at mag-unwind, so okay na okay dito. Kasama mo yung pamilya mo, mag-isa ka lang or loved ones mo. So okay na okay dito. Pwede ka dito mag-chill, mag-relax at mag-unwind. You know? May mga kwan din sila. Napaka-solid, napaka-smooth din ang lugar. Ito tayo ngayon sa kanilang uh, pool na pabilog, yung artificial river nila kung tawagin. At yung kaibigan natin nagpapalipad ng drone. So magbababad tayo dito sa tubig at uh, magchi-chill tayo kasi ano na, mainit na yung panahon at feel na feel mo na yung pagbababad dito. Ah, maligo na. Uh, kasi kabiyahe oh. Magbabad.
Malangoy ta dire ah.
Ah, langoy ta dire.
Dire sa Kawayanan.
Uh, pahulom. Uh.
Dulom na siya, no?
Yan, at may basketball shooting area din sila dito. Pwede ka mag-shoot dito ng bola at for twenty pesos mo may seven shots ka na dire-diretso, may premyo ka. Yan, so maganda at napaka-swabe ng mga games dito. At dito naman sa kabila, kung stress ka, may problema ka, mayroon silang tinatawag na stress wall. five pesos each bottle at pwede mong smash dito ng buong lakas mo. Yan, at this point, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung buong lugar at meron akong mga drone shots i-share sa inyo. I hope na magustuhan nyo at huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.
Yun, so paano ba yan mga lods? Paalis na kami at tapos na kami dito. Pupunta naman kami sa ibang location. Hanggang sa muling pagkikita. Ciao!